<laughs> Hi guys, welcome to my vlog.
Glenda Lacerna, hello.
This is Oyong A K A Pag-ibig. At syempre, ang vlog ko for today ay ipakita ko lang sa inyo kahit uh, malakas yung ulan, may kidlat, may kulog, lahat ay andyan na. Um, lumalaban pa rin yung ating mga tao dito or kaibigan dito sa uh, Hinaguan Nature Farm. Like um, Mama Cita kasi galing siya sa Cagayan de Oro. Bumili siya ng mga uh, chichirya or mga paninda doon sa tindahan at uh, ipakita ko din naman sa inyo ang ginawa ni Nina na si Nina ay nag-arrange ng mga Dragon Ball Z.
By Anthony Alcay, Maylin Aquilino Teacher.
<laughs> Dragon Ball Z.
Desiree Pineda, hello.
Christmas. Ano ba wala day? Christmas?
Decor.
Christmas decor. So, ayan guys, at God bless guys.
By Anthony Alcaide. Oo.
So, dito po tayo ngayon sa canteen at uh, kahit malayo pa yung Pasko ay nag-decorate na po sila. Ayan po sila, nag-decorate na po sila dito sa Christmas. Hi guys! Uh, diba? Ayan po si Nina. Si Nina po yung nag, uh, nag-decorate dyan. At uh, ang ganda ng ano niya, decoration kasi bongga yung mga balls. Oo, di ba? Mas more balls kasi siya. <laughs> Mas more balls. Ayan. Oh. Mm. Oh, y- mo na ibili palit ni Mama Cita. Ayan. So, ito talaga sila dito. Kahit maulan, ayan, lumalaban pa rin sila sa ating, uh, sa kanilang mga business. Galing po kasi si Mama Cita sa Mani, uh, Cagayan de Oro. Bumili siya ng uh, pang Christmas decoration. At ito yung mga price niya, oh. Bawat balls ay may tag twenty-five. May fifty pesos. Oh, twenty-five pala lahat. Ah, ito pala, twenty-five pesos lang pala to. Ito, twenty-five pesos. Ah, ito, magkano kaya to? Ito ay twenty pesos. Ito ay twenty. Ito ay twenty-five. Or ito yung twenty. Ito yung twenty-five. Basta yun na nga, baliktad lang. At ayan, nakita naman natin yung um, ano nila, mga Christmas um, decor nila sa um, haligi, dito sa gitna, sa loob ng um, canteen ay may decor din nilagay si Nina. At doon naman sa um, harap ng ano, ng ulam, kung saan nilalagay yung ano, ulam nila, nandyan po, may decoration din po sila. O, at dito, ang ganda. Siyempre, ang ganda ko ngayon, oh, kahit maulan, ayan po yung ulan guys, oh, kahit maulan at doon po sila naglalaro po sila doon, naglalaro po sila doon guys. Naglalaro sila ng Dragon Ball Z.
Si Diva guys, ah.
Ayan. Si Diva, ayan. At uh, ulan talaga ngayon. Walang katao-tao ang ano natin ngayon, ang ating Hinaguan Nature Farm. At syempre, doon po tayo kasi alam nyo guys, may bisita din po tayo dito sa, sa Hinaguan Nature Farm. Ang bisita po natin ay, ewan ko kung taga saan po sila yung ating mga bisita. Ayan po sila. So hindi ko po alam kung ano sila or ano. Basta dito lang naman tayo sa loob ay ano lang naman tayo dito. Um, Ulan lang, pero hindi, pero hindi naman siya maputik. Hindi kagaya dati, maputik talaga siya. So ayan po sila guys, nagluluto po sila doon. Kita naman natin. O, di ba naligo sila ng ulan. Taga saan kayo? Taga saan kayo? Saan sa Cagayan? Ah, from Carmen pala sila. Barangay? This, um, ano pa, Purok or ano? Ah, <laughs> Purok. Sure ka? So, ayan po sila guys. Sila po yung ating bisita ngayon. Uh, from Cagayan, Carmen. Sila po yung bisita natin today. Uh, mag-enjoy! At dito naman tayo guys. Ay, nakikita naman natin dito. Sobrang putik talaga dito guys. Oh. Mm-mm. Ayan. Dito naman ay malinis na po talaga siya konti. Pero may mga ano naman siya dito. Oh. May mga damo naman siya na hindi pa talaga siya totally nalinis dito sa ating mga eh, boy. Oo, di ba? So dito doon naman sa kabila kasi si Mama Cita ay nag-ano po siya, nag uh, nag-arrange po siya doon sa kanyang mga binili. Oo. Naman, uh, busy-busy po si Mama Cita sa uh, kanyang business. Ayan guys. Oo, nagsasabi po sila ng mga chicherya.
Awa di man gidungaw eh. Daan lagi na ipagkanaw
Wala lagi kay amog yung gipili daan.
Oh, ay hungaw. Wala lagi ha.
Una yung ano ni si
Ay na na, bisan ng twenty pesos kay.
Ah, dili gid eh. Ay, awar dili lagi ni lagi.